So, good morning, good morning, good morning mga boss. Pasensya na kayo, ngayon lang ako ulit mag uh, makakapag-upload uh, kasi nitong nakaraang buwan, naging busy kami tapos nawalan pa ako ng boses. So, ngayon pa lang nakaka-recover. Kahapon lang nag-umpisa nagka, kuwan eh, nagkaroon ako ng boses eh. So, ayun. Awa ng Diyos na panding kaagad. Dahil uh, pin- uminom ako ng Lola Remedios. Lola Remedios yung ininom ko. Medyo maganda naman. So, yun. Samahan nyo kami sa panibagong biyahe na naman ito. Na kasama ko yung utol ko ulit. Nag, uh, nag, nag uh, reshuffle kasi ulit ng schedule. Siya yung napunta dun sa schedule ko ng siya yung maging kasama ko ng Wednesday. Yung bunso namin, yung bunso namin si Rafi, kasama namin. Siya yung pahinante namin. So sana matapos kami kaagad kasi may uh, may pick up kaming box. Ayun. Ingat-ingat lagi sa mga katulad naming truck driver dyan. Ingat-ingat lagi. Ingat sa daan. Huwag uh, huwag pabigla-bigla sa mga lusutan, ganyan. Sa pagpisil ng makina, daan-daan lang. Tignan lagi yung uh, position kung maganda ba o hindi. So, yun.
Mamaya ka na?
Okay. Okay na. So, yun, hinihintay na lang namin yung bunso namin, si Rafi, kasi na-late yata, tapos nagbiyahe pa siya kahapon, kaya siguro na dahil doon, hindi siya nakagising ng maaga.
Nagbiyahe siya kahapon eh. Pagod.
Pagod. Sila ang magkasama kahapon eh. Sila ni utol ko. So yun, samahan nyo kami mga boss sa ating biyahe ngayong araw na to. At sana walang aberyang ma-encounter sa daan.
So yun mga boss, nandito na kami sa may Marcos Highway. Dumaan lang kami dito sa bilihan ng mga gulay kasi meron kaming meron kaming bibigyan na empleyado dun sa S M na mabait. Binigyan ko, binigyan na namin dati ng cake. Ah?
one fifty-two
Oh, di? So yun. May pagbibigyan kami. Mabait eh. Pag uh, dumarating kami, talagang tinatawag kami kaagad pag sa elevator. Although, kuwan kami, priority kami sa elevator. Kasi nga cake yung dala namin. Pati di dyan ako, agarodan. O kanya Uncle James tata.
Nang kung si Mesa.
Ah, di, di, i, itig ko kanya di dyan may isang gur, ay niya. May isang lang ako. Di ka abay na.
Ay, dyan ako visit.
Oh.
Mabalin man. Ay, anan?
Nabangga ko lang ng konti yung ano eh. <laughs> Yung pintuan.
Oh. Yo. Oh.
Puta. Muntik na siya magmura eh ka.
Ay.
Hindi niya binuo yung hindi niya binuo yung mura.
Anan, lahat ng araw na.
Wag na, walag na. Walag.
Puta, sabi niya.
Sige, mamaya. So, so yun, good afternoon mga boss. Ngayon magpipick up kami ng uh, mga bag namin, bag doon sa mga cake bag. Kaso uh, parehas na dadaanan, traffic dahil dito sa mga ginagawang kalsada.
Yun na, traffic na kami. Mag-iisang oras na siguro. Ito yung problema dito sa pinagpipick upan namin eh, yung traffic sa daanan. Dito sa may Mindanao Avenue na daanan, ah, sobrang traffic kasi doon sa ginagawang kalsada. Doon naman sa Paso de Blas, traffic dahil siyempre dinadaanan din ng mga truck papunta ng ah, Valenzuela. So yun mga boss, <clears throat> hindi na namin pinagpatuloy doon sa ah, may bandang Mindanao Avenue, ah, Mindanao Avenue kasi kanina pa kami doon, isang oras na kami doon na natingga.
Isang lagusan.
Umusad lang ng tatlong sasakyan, tapos wala na ulit. So susubukan namin dito sa may Paso de Blas kung kung okay lang yung traffic niya, kung medyo mas mabilis. Dito na lang kami, susubukan na lang muna namin. Although ma- marami pa naman yung stock namin doon sa commissary. Eh, nagpa-pick up si office eh, kaya subukan natin. Para ma-fulfill lang yung kanilang desire. Yee. Yan ang mga English na to, Rabi.
Dito ko yung ilong ko ah.
So yun, napunta lang muna namin. Baka makalusot kami. Kahit makargahan, kaso ah, wala na to. Alas alauna na to pag uh, sakali.
Mga pa eh. Kain muna.
Hmm. Wala na. Gabi na yung last deliver namin. Baka gabihin na kami.
So yun mga boss, magandang tanghali ulit. So kumain na muna kami bago kami pupunta doon dahil kung saktong alas dose din kami makakarating doon, hindi rin kami kakargahan kaagad. Alauna pa ulit. Kaya nag-break muna kami. Kumain lang kami saglit. Tapos didiretso na kami doon sa sa pagpipick upan namin. So andito na kami sa site mga boss. Dito kami nagpipick up sa Unity. Dito kami nagpapagawa eh. Sa building na to. So shout out sa mga sa dalawang magkaangkas. So yun yung gate, yung pinuntahan ng kapatid ko. So ayan mga boss, good afternoon po ulit. So hindi na ako muna nakapag-video kanina nung lumabas kami dun sa sa Valenzuela kasi nalubat na yung phone ko at uh, hindi ako nakapag-charge kaagad. So ngayon nandito na kami sa Clark. Kakarating lang namin. So time check po tayo. three uh, three twenty-five ng hapon. So bali hindi na namin nahabol yung three o'clock na na oras na walang permit. So pero nagpakuha na ako ng permit kanina pa mga eleven. Kanina pang mga eleven. So ewan kung na-approve na yung permit namin para matapos din kami kaagad. Kasi yung schedule namin dun sa Urdaneta, ang kinon ang sinabi kong schedule namin six to eight kasi alanganin kasi kanina talaga. So yun, no, katulad nito, hindi kami makapagpatakbo ng hindi kami makapagpatakbo ng maayos kasi mabigat, mabigat din. At banking yung banking yung bigat niya, mas mabigat dito sa uh, kanang bahagi.
So yun mga boss. <clears throat> Salamat at uh, walang wala naman kaming naberya at safe naman yung biyahe namin hanggang hanggang dito, sana hanggang Baguio na rin para naman na uh, hayahay at least uh, kahit diretso yung biyahe, walang uh, struggle na nangyari.